Good morning, mga idol. Video for today. Kasalukuyan nasa MacArthur Highway na tayo. Akala ni misis ko na magko-commute ako, pero hindi. Hirap ko itong motor. Honda Beat yung gamit natin, mga idol. Kaya susundin daw tayo sa bayan, sa may Papaya. Di niya pala alam na kaya gamit tayo yung Honda Beat. Pinahiram yung kasama ko. So guys, picture tayo. Yes, sir! <laughs> Ayan, guys. Update na lang kayo, mga guys. Pag andun ako sa may kan, Gapan siguro. Kaya pinahinga ko muna si Honda Beat. Manila hanggang dito sa may Bulacan, di pa tayo nagpahinga. Pahinga natin siya. Ayan. Dito tayo. Ayan. Baka pala sila mga natin. Kaya magugulat na lang misis ko mamaya pagdating ko doon sa bahay. <laughs> Nakamotor pala ako. Kaya guys, wala pala tayong tulog. Pahinga tayo ng konti. Hindi man tayo pwede mag-video na nagda-drive. Ayan, oh. Pahinga tayo ng konti. Para pangalawang destination natin, siguro sa Gapan na tayo magpahinga. Doon na tayo magpapahinga mamaya. So, mga idol, hanggang dito na lang. Sheesh!